Assalamu alaikum warahmatullah.
Sapolo ago telo a
manga taw a pkaoma rka sa alongan a maori a skatang ka iran. Paganay ron a manga taw na so manga taw a biyono ka. Ikadowa na manga taw a inisinta ka. Ay ikatlo na manga taw a pisodi ka. Ay ikapat na manga taw a piyakakiyakaya ka. Ay ikalima na manga taw a piyasobong ka. Ay ikanem na manga taw a piyamaganta ka. Ay ikapito na manga taw a liyalim ka, inaakal ka. Ay ikawalo na manga taw a piyagitoito ka. Ay ikasiyaw na manga taw a inantap ka siran sa marata. Ay ikasapolo na manga taw a kinowa ngka siran a diman. Ikasapolo ago isa na manga taw a piyamanekawan ka. Ay ikasapolo ago dowa na manga taw a tinipon ka. Ay ikasapolo ago telo na manga taw a kaotangan ka. Siran so manga taw a pkatalingoma rka sa alongan a maori a skatn iran rka so langon a pinggolawla ngka sii kiran, na isingka dn a ginawa ngka. Ino pkatalakp sa bayadan akn so manga amal akn? Ino adn a khalambar akn a amal akn kasabapan sa ipakasorga akn? Antaa ka ba ko dn maposng ko kanarakaan? Oman i isa na siyapan iyan a ginawa niyan ka ba dn mabaloy a ilang so kiyapagintaw niyan sa doniya, ka aya minipagamal iyan sa kmar na so salakaw ron.